Opisyal nang pinasinayaan ang proyektong Construction of a Teen Center sa Barangay Palomaria, Bongabon bilang tugon sa lumalaking pangangailangan ng kabataang Bongabeño sa larangan ng mental at pisikal na kalusugan nitong September nine. Ang nasabing proyekto ay naisakatuparan sa pamamagitan ng pinagsamang pondo na nagkakahalaga ng one million one hundred fifty-three thousand pesos, insentibo mula sa pagkakapasa ng munisipalidad sa Seal of Good Local Governance o S G L G twenty twenty-four at five hundred thousand pesos mula sa lokal na pamahalaan. Inaasahang magsisilbi ang bagong pasilidad bilang sentro ng mga programang pangkaunlaran para sa mga kabataan, kabilang na ang mga aktibidad para sa kalusugan, kaalaman at personal na paghubog. Pinangunahan nina Punong Bayan Ricardo I. Padilla at Pangalawang Punong Bayan Christian P. Binuya ang seremonya ng pagpapasinaya. Dinaluhan din ito nina Attorney Ofelio A. Tactac Junior, C E S O five, Panlalawigang Patnugod ng D I L G Nueva Ecija at mga kinatawan mula sa locally funded projects team ng lalawigan. Ayon sa lokal na pamahalaan, bahagi ito ng mas malawak na inisyatibo upang bigyang prioridad ang kapakanan ng kabataan at paigtingin ang mga serbisyong makakatulong sa kanilang holistic na pag-unlad. Sa pamamagitan ng Youth Entrepreneurship Program o Y E P, ipinakita ng Department of Trade and Industry o D T I Nueva Ecija ang suporta nito sa mga kabataang negosyante sa isinagawang learning event ng Colleges of Advanced Technology and Management of the Philippines o CATMAN Incorporated at ng College of Business Society nitong September twelve. Sa nasabing aktibidad, tampok ang produktong inilahad ng mga mag-aaral ng B S E four na sumasalamin sa kanilang kreatibidad at entrepreneurial mindset. Ang mga presentasyon ay sinuri ng isang panel ng mga eksperto na nagbahagi rin ng mahalagang pananaw. Kabilang sa panel sina Doktora Deberisa T. Hidalgo ng D T I na nagbigay ng panayam ukol sa Product Development and Innovation, Mister John Rodrigo Tomas the third na tinalakay ang Business That Matters at si B C Arlen Hermono na nagbahagi ng kanyang opinyon sa isinagawang ebalwasyon. Bukod sa presentasyon, isinagawa rin ang panunumpa ng mga bagong opisyal ng College of Business Society na nagpapakita ng kanilang dedikasyon sa liderato at inobasyon sa hanay ng mga estudyante.
Ayon sa D T I, ang ganitong uri ng kolaborasyon ay hindi lamang nagpapalawak ng oportunidad para sa kabataan, kundi nagpapalalim din ng ugnayan sa pagitan ng pamahalaan at akademya upang linangin ang liderato, pagkamalikhain at kakayahang pangnegosyo ng mga kabataang Pilipino, lalo na ng mga Nueva Ecijanos. Sa ginanap na pagdinig ng House Committee on Basic Education and Culture, hiniling ni third District Representative Jay Vergara ang pagkakaroon ng mas malawak na subsidy program para sa mga pribadong paaralan sa ilalim ng Department of Education o DepEd nitong September eight. Sa kanyang pahayag, ibinahagi ni Cong Jay Vergara ang naging karanasan niya bilang dating alkalde ng Cabanatuan, kung saan naging posible ang pagbibigay ng pinansyal na tulong sa mga guro ng pampublikong paaralan dahil sa maayos na paggamit ng pondo ng lokal na pamahalaan. Ito ay upang mabawasan noon ang agwat ng sweldo sa pagitan ng mga public at private school teachers. Sinabi ni Cong Jay na ngayon po baliktad na, mahirap na ang kalagayan ng mga guro sa pribado. Mababakas ang pagmamalasakit nito sa kapakanan ng lahat ng mga guro anuman ang kanilang pinagtuturuan. Dahil dito ay sinusulong ng kongresista ang karagdagang subsidiya para sa mga private school teachers bilang pagsuporta sa pagpapatuloy ng kanilang mahalagang papel sa sektor ng edukasyon. Idinagdag pa ni Cong Jay na naniniwala po ako na ang DepEd ay para sa mga guro, mapapribado o pampubliko man, dahil sabay silang kumikilos para sa edukasyon ng kabataang Pilipino. Layunin ng panukala ni Cong Jay na palakasin ang suporta ng pamahalaan sa mga pribadong institusyon na kalakip din sa paghubog ng kaalaman at kinabukasan ng kabataan, lalo na sa gitna ng mga hamon sa sektor ng edukasyon.